Iibigin.
Mami Inna, ayos lang kayo dyan?
<clears throat> May mga gusto lang akong idagdag sa menu natin.
Ah, Mami Inna, parang may suggestion ako. Dapat para sa recipe para sa mga sawi, no? Parang kailangan mo yun eh. Di maitanggi sa itsura mo.
Asal ka pa talaga. Inaamin ko naman. Umasa ako kay Euan. Kaya ito, pahiya ako.
Sorry, Mami Inna. Pero naman kasi, sana kinausap mo pa rin or lumapit ka pa rin kila Euan kahit kasama niya si Amy. Mas mabuti nga na magkaharap-harap kayong tatlo eh para magkaalaman na, di ba?
Malinaw na yung narinig ko. At hindi na kami magiging okay ni Euan kahit kailan.
Miss Inna, may nagpupumilit kasi makipag-usap sa'yo eh. Feeling ko ayaw mo siya makita pero makulit eh.
Euan.
Inna, hintay ako nang hintay sa'yo kanina.
Ah! Talaga ba? Paano? Pagmukhain akong tanga sa harap niyo ni Amy?
You were there?
Akala ko pa naman nagbago ka na. Na totoo lahat ng mga sinabi mo sa akin sa isla. <laughs> But everything was just an act.
No, Inna. I want to explain. Pakinggan mo muna ako.
Ah, gusto mo pa mag-explain? Eh, sinungaling ka naman eh. Actually, ang galing mo nga eh. Napaniwala mo ako na gusto mo makasama si Lola at na mahal mo siya.
I do. I really love Lola.
But tama na. Pwede ba? I will never trust you again. In fact, hindi mo naman talaga deserve na makasama si Lola eh. Dahil ikaw pa rin yung Euan na selfish at puno ng galit.
Inna, please. Just give me this chance para mapaliwanag ko sa'yo ang lahat. Kahit ngayon lang. Kahit this is the last time, please.
Alas na talaga to. Dahil ayaw na kitang makita. Umalis ka na. Huwag ka na mabalik.
Ina.
Umalis ka na.
Ma'am? Eh, ma'am, inatake na naman po si Madam Aurea kanina eh. Hindi niya po maalala na meron siya mga apo.
Alam mo, Kuya Edwin, mas gusto ko na lang paniwalain si Lola na wala siyang mga apo.
Ba't naman po?
Kasi mas makakabuti na hindi niya na maalala si Euan at Joanna para hindi niya na maisip yung mga ginawa ng mga apo niya sa kanya. Para hindi na siya masaktan.